Takot ang nanaig kay Aling Cora nang mag-away ang kanyang mga kapitbahay. Sa sobrang nerbiyos, hindi niya raw alam ang gagawin noon.
Eh, mahirap din po sa lugar namin kasi maraming ang ano, lalo noon. Buti po ngayon medyo tumigil.
Kaya mahalaga raw ang pagpapaigting pa lalo ng presensya ng mga pulis.
Mahalaga talaga po yun kasi pang halimbawa kung yung bakbakan na, yung mga suntukan na, eh, di siyempre hindi mo maano yung mga ano na, yung gagawin nila agad yun na para hindi naman maituloy yung gagawin nila na masama, ganun.
Sa tala ng Baguio City Police Office, umabot na sa 602 na kaso tungkol sa peace and order ang naitala nila mula Enero hanggang Nobyembre ngayong taon. Kinabibilangan ito ng mga kaso gaya ng pagnanakaw, pananakit, pagpatay, droga at rape. Mababa pa ito kumpara sa 663 na kaso noong 2023. Pero tumaas naman ang mga kasong naitala nila ukol sa public safety na umabot sa 876. Ito'y sa mga insidente naman sa kalsada. Mas mababa ito kumpara sa 878 noong 2023.
There are instances that you have to sacrifice the mission for the sake of the welfare of the people. But then it will not stop from there. No? After taking care of the welfare of the people, of the men, you will go back to the mission.
Isa sa mga tinitiyak ng Baguio City Police Office ang 5 minutong response time sa anumang klase ng insidente o reklamo, lalo na't dadagsain muli ang lungsod ng mga magbabakasyon. Pero paano mabilis na makakapagresponde kung mabigat naman ang daloy ng trapiko? Sagot dito ay mga motorsiklo. Kamakailan lang pinasakamay ng Police Regional Office Cordillera ang dalawang bagong unit ng motorsiklo sa Baguio City Police Office. Ang mga ito ipapamahagi sa Baguio City Police Office Station 3 at Station 9 na ilan sa mga mayroong malalawak na area of responsibility o sakop na lugar.
These motorcycles are more than just a vehicle. They are symbol of progress, readiness, and our shared desire to safeguard communities. Motorcycles have proven to be essential assets in policing. The vehicle's capability to maneuver through traffic and to reach areas that may be inaccessible to larger vehicles ensures a quicker response during emergencies.
The project of PROCAR, yung sinasabi na Panag-aywan ti Kailian. Meron na tayong nabigyan sa Abra, dalawa rin, sa Ifugao, sa kanilang conference room. So, dito sa Baguio, dahil ang isang pinaka-problema dito is traffic and other siguro yung escort services na ginagawa nyo, kaya kailangan ng motorsiklo.
Ilan sa mga tututukan ng ahensya ang pagmamando ng trapiko at police visibility lalo na sa mga matataong lugar. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.